Hi guys, magandang araw po sa inyong lahat. Happy Easter Sunday to everyone. Ito naman po ang kaibigan niyo si Jake. Sa video natin ngayon guys, pag-usapan po natin ang breaking news, no? ICC judges ni-reject ang defense proposal na limitahan ang identity documents for victims ng extrajudicial killing. Laban po ito sa kaso ni Tatay Digong na nasa ngayon nandoon po sa piitan sa The Hague, the Netherlands. Bago tayo guys mag-continue, magpapasalamat muna po ako sa lahat ng mga viewers, silent viewers, at supporters sa channel ko. Maraming salamat po guys sa inyong walang sawang panonood at pagsubaybay. Kung bago lang kayo sa channel ko at gusto nyo ang video na ito, paki-like lang po, share, and huwag kalimutang mag-subscribe. Nabalita po ito sa Philippine Star, Pre-trial Judges of International Criminal Court or ICC nireject po ang proposal of the defense team of former President Rodrigo Roa Duterte to limit the verification process for the victims of his bloody campaign against illegal drugs. Ano pong ibig sabihin nito? Ibig sabihin nito na hindi gusto ng mga pre-trial judge na limitahan ang mga testigo at mga identification ng mga victims ng EJK, extrajudicial killing. Ibig sabihin, kung may lumapit sa ICC na mga alleged pamilya ng biktima ng EJK, they will entertain. Hindi nila lilimitahan ang mga ebidensya na ipasa ng mga biktima, pamilya ng mga biktima o kamag-anak sa International Criminal Court. Now, ano po ang implikasyon nito? Nagpapakita lang ito na walang palakasan or impluensya or pera na makautos sa International Criminal Court. Meaning patas po ito. So ano ang advantage guys kung kaunti lang ang mga ebidensya na ma-present sa korte? Meaning, kung hinayaan ng mga pre-trial judges na limitahan ang mga witness at ebidensya sa kaso ni Tatay Digong, most likely ang kaso guys, posible po maibasura at mapalaya si Tatay Digong at mapabalik dito sa Pilipinas. Which I think malabo na. Bakit? Alam po natin sa history ng ICC, ito pa lang po kauna-unahan na may isang presidente na napadala doon sa ICC Detention Center.
At naipakulong nila. Hindi nila ito nagawa kay Vladimir Putin, presidente ng Russia, Prime Minister ng Israel, si Netanyahu, because alam nila na hindi mag-cooperate ang Russia at ang Israel at iba pang mga bansa. So, ibig sabihin, nasa kamay na nila ang akusado, hayaan pa nila makapuslit or makabalik dito sa Pilipinas, medyo malabo na. Before sila guys nagpalabas ng arrest warrant kay Tatay Digong, they make sure na ang kaso kay Tatay Digong ay very solid. Wala nang kawala, guys. Wala nang kawala. Ibang mga witnesses nila nandoon na nga sa kanilang protection program o nandoon na nga sa Netherlands para maproteksyonan din ng mga witnesses ang kanilang sarili laban sa pananakot, intimidasyon ng mga DDS at mga pamilya ni Tatay Digong. So, napakaganda nito kasi nagpapakita na may hustisya pa pala na mangyayari sa kanilang mga kaso. Yun lang po guys, subaybayan natin ang development sa kaso ni Tatay Digong against sa mga biktima ng extrajudicial killing or drug war during the time sa kanyang pagiging pangulo dito sa Pilipinas. Maraming salamat po. Please like, share, and huwag kalimutang mag-subscribe sa channel ko. Mahal ko kayo. Ingat po tayo lagi. Ito naman po ang kaibigan niyo si Jake. Paalam!